So mga kasipat, welcome back and nandito ulit ako sa dagat para mag-spearfishing sa tabi. So, panoorin nyo kung ano-anong mga isda ang mga nahuli ko dito. Mga kasipat, may nakita akong alimongan. Masarap ito. Kahit matigas ang bahay, masarap ito. Lalo na pag mataba, may aligi din. Ito. Malaki na.
Mga kasipat, may danggit. May landay mga kasipat, may landay ulit. Papanain natin at sisipatin habang nakatuhog yung danggit. Sa pool mga kasipat. Ayos. Dalawa na sila. Mga kasipat, may landay ulit. Malaki-laki na din. Hulihin na natin to. Pang-ulam bukas. Huli, headshot. Mga kasipat, may nakita akong malaking landay. Mas malaki dun sa mga naunang nahuli ko. Tara, hulihin na natin at baka umalis pa. Sa pool pa rin. Malaki na mga kasipat. Mga kasipat, may nakita ulit akong isda. Parang landay ulit, malaki din. Landay nga mga kasipat, malaki.
Sa pool mga kasipat, tignan nyo. Laki, good size. Oh, lakas. Malaki. Mga kasipat, may danggit, malapad-lapad na rin. Sa pool. Mga kasipat, may nagpakita sa aking alimasag. Hulihin na rin natin to. Pang-ulam din. Malaki na rin. Bukang-buka ang sipit nyo. Good size na. Mailap. Huli kang blue crab ka.
So, ito nga pala mga kasipat, ito ay part 2 na. Yung kaninang napanood nyo na una, iyon ay part 1 ng aking spearfishing sa tabi. At ito ay part 2. So, pinagdugsong ko na lang para mas mahaba ang mapanood nyo na video. So, enjoy!
So dahil hindi ko na videohan yung mga isda na nahuli ko dito pag uwi ko sa bahay, so ito na lang ang binidyohan kong pugita. So ang laki niyan, may kalahating kilo yan mga kasipat. So salamat nga pala sa inyong panonood at sa mga hindi nag-i-skip ng ads at sa mga walang sawang sumusuporta. Maraming salamat.
Huwag nyo nga palang kalimutang mag-subscribe at i-click ang thumbs up button at i-click ang notification bell para maging updated sa mga videos ko.
At mga kasipat, kung gusto nyo ding bumili ng camera na ginagamit ko ay nandyan sa description ang link ng Shopee store na binilang ko. At yung flashlight ko nga pala na ginagamit ay Wurkkos DL40. So check nyo rin lang yung mga link dyan na nilagay ko. So ang camera ginagamit ko nga pala ay Akaso B50X. So sa Shopee ko yung binili. So para makatulong ako sa inyo, nilagay ko dyan yung Shopee link para mag-direct dun sa mismong store na binilhan ko ng flashlight at ng camera. Salamat po!